E-turn on lang natin ta para safe ang ating chat history at para protektado ang ating messages dahil ayon sa mga balita, ang desktop app ng Messenger para sa Windows at Mac ay magsasara na sa December 15, 2025. Pero pwede mo pa rin gamitin ang Messenger sa website nila o sa Facebook app. At para maka-access tayo sa ating mga chat history ay i-turn on lang natin ang secure storage, kung papaano sundan nyo lang po ito. Buksan lang natin ang ating Messenger app. Pindutin ang menu icon sa lower right side. Pindutin ang settings. Scroll up at pindutin ang privacy and safety. Din pindutin ang end-to-end encrypted chats. Pindutin ang message storage. E-turn on ang secure storage. Piliin ang create a 6-digit PIN. Huwag niyo pong kalimutan ang inyong 6-digit PIN kung mas mabuting i-save sa note. Dahil if in case na hindi na natin magagamit ang Messenger app ay makaka-access pa rin tayo sa ating chat history sa Messenger web sa pamamagitan ng 6-digit PIN na ito.